Hi guys! This is Kenth Quisel and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, may naisip akong paraan na paano ma-enjoy yung sarili ko. So well, wala kaming customer. Andito na ako sa duty ngayon sa hotel. So, i-challenge ko yung sarili ko. I-enjoy ko yung sarili ko. Ako lang mag-isa dito sa store. So, ang tinatawag nito ay mukbang. Mukbang, mukbang, wukbang, wukbang masarap to o wukbang challenge. So, guys, samahan niyo na ako. Tara na!
Doon na lamang po nagtatapos ang ating Wukbang Challenge o Wukbang Masarap Challenge. Kaya kung nagugustuhan niyo yung video challenge ko, please don't forget to subscribe, share, and like, and don't forget to hit the notification down below para updated kayo sa mga susunod kong mga videos. Thank you guys! God bless and bye-bye! Kita-kits tayo sa next video ko guys.